Hello po mga kapatid, tayo bang mga Kristiyano ay pwedeng magpatato dahil walang mababasa sa Bagong Tipan, word for word, na bawal magpatato ang mga mananampalataya ni Kristo? Ito ang ating pag-uusapan ngayon. Sa Lumang Tipan, ang Israel ay piniling bayan ng Diyos upang sa bayan na ito magmumula ang pagkakatawang tao ng tagapagligtas, walang iba kundi si Kristo. Ang bayan na ito ay binigyan ng Diyos ng mga pamantayan, mga tuntunin, kung paano sila mamuhay sa harap ng Diyos at kung sa paano sila mag-alay ng buhay na paglilingkod na katanggap-tanggap sa Diyos upang ang kanilang pamumuhay bilang bayan ng Diyos ay iba sa mga nakapalibot sa kanila. Isa sa pamantayan ng Diyos para sa mga Hudyo ay nakasulat sa Leviticus nineteen verse twenty-eight. Huwag kayong maghihiwa sa katawan dahil sa isang namatay, ni huwag maglalagay ng tato sa inyong sarili. Ako ang Diyos. Maraming umaalma at nagsasabing itong Leviticus nineteen twenty-eight ay hindi para sa ating mga Kristiyano dahil wala naman daw inutos para sa ating mga Kristiyano sa Bagong Tipan na bawal magpatato kundi para lamang sa mga Hudyo sa Lumang Tipan. Hindi ko sinasabi na lahat ng kautusan ng Diyos sa Lumang Tipan para sa mga Hudyo ay applicable sa ating mga Kristiyano ngayon. Kundi ang gusto kong iparating, tayong mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya sa Panginoong Hesukristo ay binigyan ng sound mind or maayos na kaisipan kung paano tayo mag-alay ng paglilingkod na buhay at kalugod-lugod na gawain upang ang ating pamumuhay ay katanggap-tanggap sa harap ng Diyos. Alam po nating lahat, ang pagpapatato ay naging pangkaraniwan sa panahon natin ngayon dahil hindi natin maipagkakaila na ito ay kasama sa tradisyon ng ating mundo at madalas natin itong nakikita sa mga tribo sapagkat ang tato ay isang ethnic identity. Pero marami tayong makikita ngayon kahit hindi naman membro ng ethnic tribe, pero puno ng tato ang katawan, pati pa nga mata kasama eh. Ngunit ang nakakalungkot nga po ngayon, mayroong mga professing Christian or hindi nga lang professing Christian kundi mga professing pastors or preachers na nagsasabing okay lang daw ang magpatato kasi tato is an art naman daw.
Kailangan kung magpapatato kayo, yun po talagang may meaning, bukal sa puso, sa isip nyo, ready kayo na hindi nyo pagsisisihan dahil hindi, huwag kayong magpatato dahil gusto nyo lang maging sikat, maging ano. Dapat, dahil mahal nyo yung tato, art yun, tinitingnan nyo siya bilang art sa katawan.
Oh, ang tattoo ay hindi basta-bastang art.
Porket ba naging tradisyon ito ng ating mundo ay dapat natin sang-ayunan bilang mga Kristiyano? Sa tingin ko, ang magandang sagot dito ay hindi po, dahil malinaw ang nakasulat sa Colossians chapter two verse eight. Kayo'y masipag-ingat, baka sa inyo'y may bumihag sa pamamagitan ng pilosopiya at walang kabuluhang pandaraya ayon sa tradisyon ng mga tao, ayon sa pasimulang aral ng sanglibutan, at hindi ayon kay Kristo. Ang verse na ito ay nagpapahayag na mag-ingat at huwag maniniwala sa anumang pandarayang sinasabi ng mga tao, gaya ng tattoo is an art, walang mawawala sa iyo kung magpatattoo ka, tattoo is a choice. Huwag ho magpadaya mga kapatid, huwag padaya sa agos at daloy ng mundo kung hindi naman naaayon kay Kristo. Dahil tinawag tayo ng Diyos upang maging hiwalay ang ating pamumuhay sa mundong ito. Romans twelve verse one and two. Kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap sa inyo na ialay ninyo ang inyong katawan bilang buhay na handog, banal at katanggap-tanggap sa Diyos, sapagkat ito ay karapat-dapat na paglilingkod. Huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito, sa halip hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Sa gayon, magagawa ninyo kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban ng Diyos.
Diba? Bakit pinapayagan niyo yung mga tao? May tattoo, may tattoo. Ano problema sa tattoo? May tattoo na yan bago pa nakakilala sa Panginoon Diyos. Eh, malay mo, nagpatattoo siya para makapag-share ng gospel. Nilagay niya dito, best decision of your life. Di ba? One, God loves you. Nakatattoo lahat. Ito, ito. Pwede mo bang questionin yan? Eh, oh, silang dalawa na nag-uusap ng Diyos. Pero wag, wag mo sasabihin na kung may tattoo, hindi na siya tanggap ni Jesus.
Ngayon, para sa mga gustong magpatato, ang tinutukoy ko po ay yung mga Kristiyanong wala pang tato na gustong magpatato. Hindi ang may mga tattoo na bago pa sila nakakilala sa Panginoon sa pamamagitan ng pananampalataya. Self-examination muna bago ka magpatato. Isipin muna ang mga ito. Kapag nagpatato ba ako, pag-aalay ito ng buhay na handog sa Diyos? Banal at katanggap-tanggap ba ito sa Diyos? Pakikaayon na kaya ito sa mundo? Mabuti kaya ito sa harap ng Diyos? Kalooban kaya ito ng Diyos? Kung ikaw ay Kristiyano, dapat ang sagot mo sa limang iyan ay hindi. Tandaan po natin, hindi tayo naglilingkod sa Diyos by feelings or sa sariling kagustuhan, kundi ayon sa kanyang pamantayan at kalooban. Alalahanin po natin ayon sa First Corinthians chapter three verse sixteen and seventeen at Second Corinthians chapter six verse sixteen, ang ating katawan ay templo ng Diyos. Ito ay hindi para sa sanlibutan, hindi para sa kasalanan, kundi para sa kanyang kapurihan. Kahit pa siguro Jesus said, God is good, John three sixteen, ilalagay mo sa mukha mo bilang patotoo sa iyong pagmamahal sa Panginoon, hindi pa rin yan kalugod-lugod sa Diyos, mga kapatid. Huwag niyong gamitin ang pangalan ng Panginoon sa walang kabuluhan. Tayong mga mananampalataya ay kinilala bilang tagapaghatid ng Ebanghelyo ni Kristo sa kaligtasan ng iba. Ngayon, anong mensahe ang maihatid mo sa mundo sa mga tato sa katawan kung yan din naman mismo ay galing sa mundo, hindi ayon kay Kristo? Tinawag tayo upang maging hiwalay sa kanila. Huwag natin naisin sundin ang tatak ng mundo, kundi ang pagkatatak ng banal na Espiritu nung tayo ay sumampalataya sa Panginoong Hesukristo. Sa Kanya tayo nabubuhay at sa Kanya rin tayo mamumuhay.